Hello po mga kalaki, good morning po sa ating lahat. Magandang umaga po. Ayan, syempre po, ah, kaya po may mga ganyang bagting-bagting piyesta po dito sa amin sa bayan po ng San Jose City, Nueva Ecija. Sa mga masusugid po nating mga followers na gising na po dyan, abay, ngayon pong madaling araw po, abay, gising-gising na po mga kalaki. At syempre po, ngayon po ang oras po ng pamimigay natin ng mga two-digit lucky numbers po sa bawat bayan. Baka po yung bayan mo hindi ko nabibigyan, sabihin nyo lang po para po mapaghandaan ko, mapag-aralan ko para sa susunod na vlog natin, bibigyan ko po yung bayan nyo. Okay, at eto na po yung mga nakatutok po rito, ang mga two-digit lucky numbers na ibibigay po natin sa inyo. Ilista nyo na po, tandaan nyo at alagaan nyo po ito ng three days, okay? Sa mga ready na dyan, sa mga gising na dyan, abay hindi ko na patatagalin, ibibigay ko na po mga lucky numbers na gusto po ninyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Kaya tutok-tutok na po rito sa ating mga uh, masusugid na mga followers na gising na po ngayon pong umaga. Abay syempre, dapat po ang una nating pabuena manong lucky numbers ay sa Laguna. Ayan po. Laguna, eto na po ang inyong two-digit lucky numbers. Laguna, eto na po ang twenty-five thirty. Quezon, labing-siyete, twenty-two. Olongapo, twenty-three fifteen. Davao, one three. Tarlac, six twenty-four. Quirino, thirty-five twelve. Bacolod, eighteen four. <clears throat> Cavite, ten twelve. Taguig, thirty-one twenty-six. Mindoro, kwa, ano to? four twenty-three. Caloocan, s, s, ano to? sixteen nineteen. Muntinlupa, thirty-one twenty. Palawan, five G. Zambales, eleven twenty-four. <clears throat> Apayao, thirty-one two. Medyo madilim, madilim pa kasi uh, hindi ko masyado makita itong mga lucky numbers na binabasa ko mga kalaki, kaya pagpasensyahan niyo po. Isunod na po natin ang Quezon City. Quezon City, one twenty-four. Pampanga, five twenty-six. Pangasinan, two twenty-three. La Union, twenty-four fifteen. Ilocos Sur, thirty-one sixteen. Ilocos Norte, five eight. Nueva Ecija, oy, Nueva Ecija, three twelve. Nueva Vizcaya, twenty-four twenty-nine. Masbate, eight two. Cebu, twenty-one seventeen. Aklan, fourteen three. At Aurora, twenty-two thirty-four. At syempre po mga kalaki, isunod po natin ang Tabuk, three two.
Marikina, five six, San Juan, seven nine, Pasig, ten dose, Manila, eleven eighteen, Parañaque, thirty-five five, Samar, three nineteen, Leyte, five, this is, ano to, five eighteen, Iloilo, twenty-one twenty-four, Benguet, thirty thirty-six, Butuan, twenty-eight thirty-four, Bataan, nineteen thirty-one, Batangas, twenty-three eleven, Bicol, twenty-four twenty-six, Baguio, thirty-two seventeen, Bulacan, five four, Bohol, one five, Capiz, seventeen twenty-one, Roxas, thirty-four thirty-seven, Tuguegarao, eighteen two at Isabela, five twenty. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po araw-araw dito. Dapat po uh, nakatutok po kayo sa mga legit na account namin para makakuha po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, okay? Eto po mga kalaki, hanapin niyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-search nyo po at i-follow nyo po. Tignan nyo po ang ating mga followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers sa Facebook. Kami po yan, check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty-one thousand followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred, uh, sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, at pwede po kayo mga kalaki dyan mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po may lucky numbers ka na katulad po ng ginagawa ko sa iba. Pag na-check ko na naka-follow sila, basta naka-follow, may lucky numbers na po mga kalaki agad-agad yan. Sa messenger nyo, i-check nyo lang, okay? At sa mga hindi ko pa po nabibigyan ng lucky numbers na libre dyan, relax lang kayo dyan, okay? Mabibigyan ko rin kayo pag na-check kung kayo po ay comment ng comment at nag-share ng video at naka-follow, okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa weteng, sa lotto, sa national, sa abroad, pag member ka po ng private consultation, okay? Tututukan kita, i-code ko po ang birth month mo at birth year mga kalaki. Malay mo naman, swerte ang iyong birth month, mapanalo ka namin ng milyon o kaya ng five digit lucky numbers. Araw-araw po may mga napapanalo po tayo, nakapost po yan sa Facebook, kaya dumadami po ang followers natin. Ang mga lucky numbers namin at private consultation, hindi po ito pilitan. Sa may gusto lamang po mga kalaki. Okay, so tandaan niyo po ah, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. At pahabol, may discount po sa mga maunang Pa-member po ngayong araw. Okay, ayan, may mga nagpapa-shoutout na. Okay mga kalaki, eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers dito po sa San Mateo Rizal. sais twenty-seven, Cainta, tres twenty-five, Taytay Rizal, eighteen twenty-two, Antipolo, nineteen thirty-six, Montalban Rizal, tres nine, Angono Rizal, one fifteen, at Romblon, twenty-five seventeen. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin na two digit. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. I-rumble niyo po ang two digit, three digit, four digit para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki at gising na po dyan. O, alas singko na po, sisikat ng haring araw, tulog ka pa. Ang swerte, paano na? Mamaya dumapo na yan sa iba, naunahan ka na. At syempre po mga kalaki, ito po mga kalaki ang mga nagpapa-shoutout para po sa Taytay Rizal po. Ayan po, shoutout po kay Kuya, kay Kuya Noel, Noel Dulay. Kay Kuya Noel Dulay po, ayan po, siya po ay, ano po, st- street vendor daw po si Sir Noel Dulay. Nagtitinda po siya ng mga mais. Hello po sa inyo. Ayan po sa mga vendor po ng mga mais, shout out po sa inyo dyan. Taytay Rizal, na panalo na kita. Alam ko yan. At syempre po mga kalaki, sa lahat po ng vendor dyan sa Taytay Rizal, kamusta po kayo? Mananalo tayo, claim it. At syempre po sa mga ito, happy birthday po. Happy birthday kay Joey Santa Ana po from Dubai City. Uy, sa mga kaibigan natin dyan sa Dubai, mga kalaki natin dyan. Shout out po, saludo po ako sa lahat ng mga O F W dyan. Mananalo tayo. Dubai, napanalo na kita, alam ko yan. Good luck mga kalaki. Gising na!